Maalon guys oh. Dali na kayo! Maalon na! Andun sila guys oh, nangunguha ng halaan. Dadalhin daw nila bukas sa Riyadh pag uwi po nila. Ay, pangalawang araw po nila dito po sa Al Khobar Sunset Beach Resorts. Ano yan, dala-dala mo? Parang puno na ah. Saan?
Iniwan ko sa kanila yung maliit.
Sa?
Iniwan ko sa kanila yung maliit.
Ibato naman yan eh. Maalon eh. Dali na kayo, oy. Maalon eh. Ayaw pa rin umahon eh. Marami kasi po doon eh. Mataas po kasi ang tubig eh. Doon po kami sa dulo oh. Ay, mataas ang tubig. Abot na dito sa tabi oh. Pag naghahalaan po kami, hanggang ano lang po doon, hanggang tawag dito, hanggang tuhod. Low tide po, hanggang baywang, mga ganun, madaling kumuha ng halaan. Yan sila oh. <laughs> Tatlo po sila. Yung isa umahon na, sumuko na. Mataba kasi, lumulutang eh. Yan na. Umahon na sila. Ayan, saan?
Pwede mo na. Mami?
Yung isa nga, hindi ginaw, andun pa. Nakahiga. Parang hindi giniginaw.
Bagay, may huli na po kami nung isang araw eh. Dadagdagan na lang nila guys. Ha? Saan? Oh. Ay, nakaipon din sila. Sa bagay, marami pa doon eh. Ulan. Oh, let's do the dinner guys. Ayan.
Dinner agad, kuya?
Ayan yung ano, yung kambal, oh.
Masama ang
Kunin ko na to.
Sa'yo na.
Alin?
Oo, sa'yo na.
Anong year ba sila nandito?
Tinago ko talaga yung tinapay ko pang hapunan.
Ano, paano natin dalhin? Paano?
Siraan siya ng ulo eh.
Siya, pero nung nag-Jeddah tayo last time.
Sira na ulo noon, kaya hindi kami nalapit doon.
Kaya pala, tuwing ano ako, pinapakita sa cellphone niya, puro porn, pinapanood niya.
Dahil nagtatapano na. Mga babae mo tubad.
So,
Lalaki yun?
Couple nga, may asawa. Tapos, kaya pala siya kasi kaya yung mga order dun sa Dubai, kasi mga bumili pa nga.
Sino na ang couple doon?
Nakalimutan ko na.
Hindi ko kilala yun.
Bago lang din. Hindi, mas mabago din ang employer niya.
Ay, yung Tintin.
babae, bumalik ay ito si Tuba.
Oo, oh, kay Tiba. Kaya kay Tiba muna siya bago pumunta kay Tiba.
Bumalik yung dating couple niya sa Tuba.
Ah,
Lalaki.
Aba, kuya, oo nga pala, nung umalis tayo, di ba? Di ba nag-couple?
Ako ah.
Tapos nakataong maghintay.
Sayang yung daw rin, no, pag may
Iniisip-isip mo, sarap siguro kain si Kendoy. Sabi ko, ano? Nag-Jollibee na lang sana.
Dapat Jollibee na lang.
Mas maganda ito, wala ka nang tatanggalin na tinik. Ito. Ano ba yan?
Sa tinik.
Sa'yo, bato. Ako naman tinik. Wala tumama.
Oo, galing nga pala sila Tintin at saka ano galing sa Cuba.
Problema naman natin yung
Bakit hindi naman binabaero niya?
Bababae pa yung mga yan.
Di ba?
Anak siya. Umuwi siya bago siya pumunta ng couple dito sa kanila.
Ano nangyari?
Tapos, sila magwala ka dyan. Wala naman yung ina mo. Nasa ibang ano daw sila, nasa ibang bansa. Bago sila mapunta doon, meron siya yung mama niya. Kaya ay babae, dalawang buwan na nga daw Pilipinas, hindi sila Pilipinas.
كويس ولا مش كويس؟
Mami Twice.
Bakit ko eh?
ليش؟
Di healthy.
Hindi sabi chicken.
ها؟
Nugget.
But it's nuggets, where there's a chicken? You judge.
هذا مش
Kaya nga.
انت ما ليش ما في كويس؟
Ano maki chicken?
Hindi sagir.
Bali,
Chicken.
Bakit?
بالله تجيب لي ايش انا؟
Bakit? Pwede na, Jollibee.
ايوه
Anong alam Jollibee?
Jollibee, ah?
Hindi ganyan mestizo eh. Sinundan nga niya.
Remember, ah, Jollibee.
ايش يعني؟
Burger.
move Big Mac sauce.
برجر ما فيه ترى، هذا ما في سمسم رياض، في هذا بس رياض ما فيه هذا، في رياض في بروست صح؟ هنا
Ha?
Aywa.
ما في بروست والله ما فيه،
Huh?
Damam?
والله ما فيه.
Ito lang daw.
لا ما في دمام، هذا هنا مش دمام، روح دمام عشان غدا.
Riyadh, di ba? Katulad, same same Riyadh.
ايوه سمسم رياض كويس
Same same Riyadh. Eh.
Aywa.
كثير، ذاك هذاك بروست
Eh. Wala daw, bros.
Meron sa damam.
Jollibee, Jollibee.
Damam nga lang pala.
ها؟
Jollibee, Jollibee ba din, ha?
ايش؟
Di na. Jollibee.
<laughs> Asya, Asya, Asya.
ايش جلبي؟
Same same hadi McDo.
Aywa, dinner.
ايوه وش اسمه جلبي؟
Ayoko yun, spaghetti, masarap.
Pina.
Ano nga daw ang Jollibee?
If Google?
Ibig kong sabihin.
ها؟
If Google, you know?
<laughs> Google.
بعدين
<laughs>
ايوه على طول
Aywa, Google.
Eh, Google.
Walang Google.
ميرلا يمين شمال كله.
<laughs>
ايوه
Ibig sabihin lang to, breakfast lang to.
Oo, hindi.
Lunch lang.
ايوه ما شاء الله على ميرلا، ما شاء الله على يبغى ما في
May dinner pa. Shukran.
Sarap, yum, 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 yum.
زعلان سلطان، ما في زعلان.
Oh, huwag ka magalit kasi.
انت زعلان انت ما
Mapigalan sunshine.
Oo.
انت زعلان، انت لازم ها؟
Eh, Eh,
Hindi, Jollibee.
ما يبقى شيء. يبقى.
Wala?
Bait ka dito.
Uwi na po sila sa Riyadh. Ayan oh. Yan na po yung truck. Sasakay po itong Bentley. Mga boss, mamaya pa alas 2, mahuhuli po sila. Hello, madam. Naiiwan na naman tayo. Punta tayo ng Amazon later.
Talpita.
<laughs> Gagalaw na, gagalaw na.
Magkano kaya binabayad yan? May 1,000 kaya yan?
Hindi lang siguro. Ay, sa bagay, malapit.
Oo. Baka meron ano? Yung club car nga eh ano, nasa 800 yata, 1,000 din.
500.
Sa Riyadh po yan.
Oo.
500 ang isa.
Baka ito 1,000.
Club car. Eh sasakyan yan, no? Baka mahigit pa yan. Feeling good? <laughs> Umihi. <laughs>
Naubos niya.
Ayan guys, katatapos lang ng bisita kaya nag-chowking si Madam. Ubos na, uwi na tayo.
Naubos niya.
Ayan guys, katatapos lang ng bisita kaya nag-chowking si Madam.